Okay guys, what's up, what's up mga kasapsapers. Yan, um, i-unbox natin yung mystery box ni Kalyebasid. Ito siya guys. Um, yung video nga pala ito, panoorin nyo.
Yes, Takiya Genji ng Paluan. Ito na yung promise ko sa'yo na regalo. Ito na yung mystery box. Yan, open mo na lang to pagdating dyan. Papadala natin to sa Mamburao. Yan. Hmm? Good luck. Ride safe always. Ingatan mo to ha.
Ito na siya guys. Fragile. Ibig sabihin, um, babasagin. <laughs> Ngayon lang ako nag-video. Hindi, hindi na ako sanay guys mag-video, no. Hindi na ako sanay mag mag-vlog. Basher kasi ako eh. <laughs> Yun, shoutout nga pala kay kay Manalo, sa aking kuya, sa aking papa, at kay Sir Rexel, dinala dito sa akin sa Paluan. From San Jose, uh, dinala, binaba sa hub ng Flash Express kay kay Manalo. Then hinatid dito ni Sir Rexel ng Flash. Sobrang solid, sir. Thank you. Ah, ito na guys. Bubuksan natin to. Galing to kay Kalyebasid, no. Ala! Grabe guys. Ngayon lang ulit ako magkakaroon nito. Sobrang solid. Meron na akong ganito, pero medyo mababa siyang version. Ah, itong bagong mystery box na to, mystery item, siguradong solid to. Nakikita kita. Check natin guys. Ala. In check, in check. Grabe. Uy. Nakita nyo guys. Yeah. May wifi. Baka router to ah. <laughs> Oh, may H D M I. Baka T V to. Hindi naman siya nag ano, hindi naman siya nag tik tak tik tak tik tak. Hindi naman, mukhang hindi naman siya bomba. Op, guys. Nakikita niyo ba yan? E U S. Charan. Alam niyo na sigurado to.
Charan, ito na. Kita nyo guys. Yung mga kasapsapers ko dyan, sa mga solid supporters ko. Grabe. Meron na akong bagong pampitik ulit. Meron na akong thirteen hundred D. Ito ay three thousand D na siya. Baka box lang to ah. Tingnan nga natin kung tunay. Tandaan. Op. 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 Ayan. Ah, ito guys ay second hand na. Hindi na siya brand new. Pero sabi sa akin ni Kalibasib, ah, sobrang kinis pa nito tapos hindi pa siya ganun gamit, no? So yun guys, kompleto naman. Ah, may charger. Then sobrang ano, grabe, halos parang hindi pa nagagamit. Si si Kalibasib kasi, si or A K A ah, M J Romero, A K A Kalibasib. Sobrang ingat nito sa gamit guys, sobra. Sobrang ingat sa gamit. Tingnan niyo naman oh, yung lens nakahalos, naka bubble wrap pa. Yan. Tapos tingnan niyo naman oh, yung kanyang battery, naka, nakabalot pa din. Kaya naka thermal wrap parang. Tingnan mo, naka bubble wrap pa yung mismo ka. Uy, camera na pala to. Shit. Tapos sobrang ingat niya guys, tingnan mo, oh. Nilagyan niya pa ng papel sa loob.
Ito na siya guys. Yan. Sobrang gaan ng three thousand D compare sa gamit kong camera na thirteen hundred D. Sobrang gaan. Sobrang gaan ng body niya. Meron pa siyang sticker niya kay, ni Calle Basib. So hindi na natin tatanggalin tong sticker ni Calle Basib dahil solid supporter din tayo ni Calle Basib. Yan. Naka-tempered na siya guys. Naka-tempered. Ang bibilin ko na lang sa kanya ay jelly case. Tapos, um, siguro yung strap niya. Pero may strap pa naman ako doon na luma. Gagamitin ko na lang yun. Grabe. Sobrang solid. Ito na siya guys. Yan. Thank you very much, Calle Basib. Ito po ay nabili ko sa kanya, no? Nabili ko sa kanya. Aaminin ko na. <laughs> Grabe. Kasi ito daw ay naka-stock na lang. Sabi ko, meron din ako kakong action cam na naka-stock lang din. Sabi niya sa akin, edi mag-swap na lang tayo. Sabi ko naman sa kanya, mag-add na lang ako kasi nakakahiya din naman na isa-swap ko yung action cam ko sa D S L R. Ayun, yun guys. Solid, solid, grabe. Yun lang. Uh, pinakita ko lang yung laman ng mystery item ni Calle Basib. Uh, bukas na natin to tetestingin, no? Tetestingin natin bukas. Pero tignan natin pala. Unbox, unwrapping, unwrapping. Ito ay yung kanyang stock. Stock na. Yan. Ito yung stock na lens. eighteen fifty-five millimeter. Wala lang siyang lens hood. Pero meron lens hood pa naman ako doon. E F S. E F S. Hindi nga lang siya ano, uh, I S or image stabilized. So yun guys, thank you very much sa pag-aabang ng aking vlog. Yan. Uh, aking vlog. Yan. Until next time guys.
So, yun. Thank you very much. Bye-bye!